Sa ating mga kababayan Malabueno, narito tayo ngayon upang maghatid ng tulong sa inyo. Araw na ito, napaka-espesyal si Senator Francis Tolentino. Palakpakan po natin siya. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtulong sa ating mga kababayan. Ang inyong malasakit ay isang halimbawa ng maayos na serbisyo publiko na dapat tularan. Nawa'y hindi kayo magsawang sumuporta sa amin dito sa Malabon. Makaasa po kayo na bukas ang pinto ng aming lungsod para sa inyo, Senator Tolentino.
Maraming salamat po! Palakpakan! Kaway! Kaway!